Hi guys! Good morning! For today's vlog, ipapakita ko lang po sa inyo yung pinagkakaabalahan pala ni Papa J sa ngayon. Kasalukuyan po ay nasa probinsya muna siya para sa pag-asikaso ng aming munting pangkabuhayan. Sa ngayon po, medyo matumal pa ang kita ng aming pangkabuhayan, yun yung manukan, kaya ito muna ang kanyang pinagkakabisihan. Pinagawa muna niya ang aming munting bahay na hindi pa tapos, nang sa ganon, kung matapos man ito, pwede nang parentahan at magkaroon din ng kunting income. Guys, siya pala ngayon ang floor manager dyan. Joke lang guys, kasama siya sa paggawa dyan para mas mabilis matapos. Yung dalawang kasama niya, yun yung mga tropa niya, mga katuwang niya sa paggawa dyan. Guys, ganun kasipag si Papa J.
Wow.
May diskarte sa buhay at may mga pangarap. At higit sa lahat, mabait kahit walang bantay. May kasabihan nga tayo na kapag mayroon kang pangarap, kailangan mong magtiwala sa proseso at magtiyaga hanggang sa maabot ang iyong mga layunin sa buhay. At yun guys, yun yung outcome ng unang araw ng kanilang pagtatrabaho. Konting kembot na lang at matatapos na yan. So yun lang po guys. Thank you for watching. Bye-bye!